Samantala, pagkakaroon ng internet satellites sa Pilipinas, asahan ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Malapit nang magkaroon ng internet satellite sa Pilipinas. Ito ay matapos lagdaan ng Astranis at Orbitscore ang kasunduan na magdadala ng internet connectivity sa iba't ibang sulok ng bansa sa pamamagitan ng micro geosatellites. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mapauunlad ng nasabing kasunduan na nagkakahalaga ng $400 million ang digital transformation ng Pilipinas. Sa micro geosatellites, makikinabang ang higit sa 30,000 na barangay at 10 milyong internet users. Inaasahan din makalilikha ito ng mahigit sa 10,000 direct at indirect jobs. Samantala, inanunsyo ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na opisyal na tatawaging Agila ang unang satellite sa bansa. Nakatakdang ilunsad sa 2024 ang naturang satellite kasama ng apat pang karagdagang satellites mula sa Astranis. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.